Hello guys, panoorin nyo yung tutorial natin ngayon kung paano tayo mag-verify ng eGov at saka mag-create ng account sa eGovph. So punta tayo sa mga browser natin guys. Type natin national ID. So ayan. So yan yung national ID sa pinakataas. Yan yung piliin natin. So get your national ID today. Yan. So national ID i-verify. Verify natin yung ano natin, eGov, sa eGov. So punta lang tayo sa ano, Google Play. So ayan, download lang natin yung eGovph. So antayin nyo lang, installing pa siya. So kung ma-install na yan guys, open nyo lang. So click natin yung open. So mabilis lang po ito. So yan yung tsura ng eGovph. So e-government yan. So click lang natin yung sign in. So yan, let's get started. So lagay natin yung information natin dito. Pangalan, saka middle name, saka ano, last name. Then may ano, saka yung email lagay natin kasi yung one time password sa email yun ano. Sa email ipapadala yan. So yan yung one time password natin. So type lang natin dito 790. Ayan. So dito guys, lagay natin yung ano natin, mobile number natin guys. +63 po yung nasa unahan. So yan. So create pin po kayo pag naka-receive kayo ng ganito, ng page na ito, create yung 6 digit po na pin number. Tapos next nyo lang kasi ma-end session to pagkatapos nyo in next. So yan. So balik lang tayo sa ano, sa eGov, open lang natin. Kasi hindi pa tayo natapos niyan pag ano, i-verify pa natin yun. So enter lang natin yung password natin ginawa kanina, yung in-enter kanina, yung 6 digit number, yung sa yung password, yan.
So ayan guys, ito yung itsura ng eGovph. So makikita nyo guys, yung profile ko wala pang picture yan. So welcome, nakaganyan, welcome. Tapos dito sa baba, verify account nakalagay. So click lang natin yung verify account. So identification verification lang po. So may nakalagay na yung pangalan, lagay lang natin yung nationality saka birthday. Nationality, birthday natin, lagay. So pag okay na, click lang natin yung next. So yan, lagay natin yung address natin. So yan, may mga ano naman pagpipilian yung sa address. So click lang natin next kung okay na. So yan. So dito guys, signature po. Kailangan yung mag-signature dito. So ayan yung signature natin. So confirm lang natin. So ayan. Pagkatapos niyan, mag-ano pa tayo, mag-selfie pa tayo. So ayan. So move your head to the right, to the left, ganyan. Sundan nyo lang yung arrow. May arrow naman dyan. Tapos blink your eyes. Blink lang natin yung eyes natin. So yan, preparing na po, capture. So yan guys, pag okay na po yan, kung okay na po sa inyo yung picture natin, click lang natin yung yes, I'm happy. Ayan. So mabilis lang po, mabilis lang po. So mabilisan lang po to. So hintayin lang natin. So yan, congratulations. So yan, click natin yung okay. So yan guys, okay na po, verified na po yung eGov apps natin guys. So napapansin nyo may ano na, may pangalan na, saka yung sa profile ko may picture na yun na rin. So ganyan lang kadali guys. Makikita natin yung mga transaction natin sa government natin dito. Pwede natin i-check dito. Digital ID, sa e-travel. So thank you for watching and God bless po sa ating lahat. Please subscribe, like and share po sa ating video.